Katriviani. Alam nyo ba na kung pagdudugtong-dugtungin natin ang lahat ng blood vessels sa ating katawan, ang mga arteries, veins at capillaries, aabot ito sa haba na halos labing siyam na libong kilometro. Wow! Grabe ano? Itong napakahabang network na ito ay ang superhighway sa loob ng ating katawan. Dito dumadaloy ang ating dugo na siyang naghahatid ng oxygen at nutrients sa bawat sulok ng ating system, mula ulo hanggang paa. Isipin nyo na lang, ito ang delivery service na hindi tumitigil, dalawampu't apat na oras araw-araw, para siguraduhin lahat ng parte ng ating katawan ay nabubuhay at gumagana ng maayos. Ang galing, di ba? Ang puso natin ang nagsisilbing sentral na bomba sa superhighway na ito. Sa bawat tibok nito, tinutulak nito ang dugo papasok sa mga arteries na parang mga malalaking kalsada. Mula sa arteries, dumadaloy ang dugo papunta sa mas maliliit na kalsada, ang mga capillaries, kung saan nagaganap ang delivery ng oxygen at pagkuha ng waste products. Pagkatapos, ang dugo na may dala ng carbon dioxide at iba pang basura ay bumabalik sa puso sa pamamagitan ng mga veins. Itong tuloy-tuloy na pag-ikot na ito ang tinatawag nating circulatory system. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay buhay at malakas. Talagang kahangang-hanga ang disenyo ng ating katawan, mga Katriviani. Para masigurong maayos ang daloy sa highway na ito, kailangan ng tamang pressure. Dito pumapasok ang konsepto ng blood pressure. Ito ang sukat ng puwersa o lakas ng pagtulak ng dugo sa pader ng ating mga arteries. May dalawang numero tayong tinitingnan dito, ang systolic at diastolic. Ang systolic, yung mas mataas na numero, ay ang pressure kapag tumitibok ang puso at nagbobomba ng dugo. Ang diastolic naman, yung mas mababang numero, ay ang pressure kapag nagre-relax ang puso sa pagitan ng mga tibok. Ang dalawang numerong ito ang nagsasabi sa atin kung gaano kahusay gumagana ang ating internal plumbing system. Kaya kapag nagpapacheck tayo ng B P, ano ba ang normal? Ayon sa mga eksperto, ang ideal blood pressure ay nasa isandaan at dalawampu sa ibabaw ng walumpu millimeters of mercury o mas mababa pa. Ang isandaan at dalawampu ay ang iyong systolic pressure, at ang walumpu ay ang iyong diastolic pressure. Kapag nasa ganitong level ang iyong B P, ibig sabihin, smooth ang flow ng dugo sa iyong mga arteries. Hindi nahihirapan ang iyong puso at hindi rin na-stress ang iyong mga ugat. Ito ang goal natin, mga Katriviani, ang mapanatiling nasa tamang kondisyon ang ating internal superhighway para sa mas mahaba at malusog na buhay. Knowledge is power. Paano ba tumataas ang blood pressure? Isipin natin ang circulatory system natin na parang plumbing system ng isang bahay.
Kung ang tubig na dumadaloy sa mga tubo ay malinis at tama lang ang pressure, walang problema. Pero paano kung yung dumadaloy ay malapot na parang mantika, o kaya naman ay sinikipan mo ang gripo? Siyempre, tataas ang pressure sa loob ng tubo. Ganyan din sa ating katawan. Kapag ang dugo natin ay lumapot dahil sa mataas na cholesterol o asukal, o kapag nanigas at sumikip ang ating mga arteries dahil sa sobrang alat sa pagkain o stress, pinipilit ng puso na magbomba ng mas malakas para lang makadaloy ang dugo. Ito ang dahilan ng high blood pressure o hypertension. Maraming pwedeng maging sanhi ng hypertension. Madalas, ito ay kombinasyon ng lifestyle at genetics. Ang sobrang pagkain ng maalat na pagkain ay nagpapanatili ng extra fluid sa katawan na nagpapataas ng volume ng dugo at pressure. Ang chronic stress naman ay naglalabas ng mga hormones na pansamantalang nagpapasikip ng blood vessels. Over time, kung palaging ganito, permanente na itong nakakasama. Ang kakulangan sa physical activity, pagiging overweight, paninigarilyo, at labis na pag-inom ng alak ay mga major contributors din sa pagtaas ng ating blood pressure. Kaya naman tinatawag itong silent killer dahil madalas, wala itong sintomas hanggang sa magdulot na ito ng malubhang pinsala. Ano ngayon ang epekto ng laging mataas na pressure sa ating mga ugat? Balik tayo sa plumbing analogy. Kung palaging sobrang lakas ng pressure ng tubig sa tubo, hindi ba't posibleng masira o magkaroon ito ng maliliit na butas? Ganoon din sa ating arteries. Ang walang tigil na high pressure ay nagdudulot ng maliliit na sugat o micro-tears sa inner lining ng ating mga ugat. Dahil dito, nagkakaroon ng inflammation o pamamaga. Ang katawan natin, sa pagtatangkang ayusin ang mga sugat na ito, ay nagpapadala ng repair crew, kasama na diyan ang cholesterol at iba pang fatty substances. Ang problema, kapag tuloy-tuloy ang pinsala, tuloy-tuloy din ang repair. Itong mga fats at cholesterol na ito ay unti-unting naiipon sa mga sugat sa pader ng arteries. Ang naipong taba na ito ay tinatawag na plaque. Habang lumalaki ang plaque, lalong sumisikip ang daanan ng dugo. Para kang may kalawang at bara na nabubuo sa loob ng iyong mga tubo. Ito ang simula ng isang mas malaking problema na tinatawag na atherosclerosis. Isang mapanganib na cycle ito, ang high blood pressure ay nagdudulot ng pinsala sa arteries, at ang pinsalang ito ay lalong nagpapataas ng blood pressure. Ang atherosclerosis ay ang dahan-dahang pagtigas at pagsikip ng ating mga arteries dahil sa plaque buildup. Isipin niyo ang isang malinis na hose na unti-unting napupuno ng putik sa loob. Sa simula, makakadaloy pa rin ang tubig, pero mas mahina na. Habang kumakapal ang putik, lalong humihina ang daloy hanggang sa tuluyan na itong mabara. Ganyan-ganyan ang nangyayari sa ating mga ugat. Habang kumakapal ang plaque, nababawasan ang espasyo para sa daloy ng dugo.
Dahil dito, ang mga organs na dapat sanang makatanggap ng oxygen-rich blood ay nagugutom at nahihirapan. Ang pinakadelikadong parte ng atherosclerosis ay kapag ang plaque na ito ay biglang pumutok o mag-rupture. Kapag nangyari ito, agad nare-responde ang ating katawan at bubuo ng blood clot o namuong dugo sa lugar ng pumutok na plaque para subukang takpan ang sugat. Pero ang blood clot na ito ay maaring biglang lumaki at tuluyang harangan ang buong artery. Kapag ang baradong artery ay isa sa mga coronary arteries na nagsusupply ng dugo sa puso, ang resulta ay heart attack. Ang parte ng puso na hindi nakatanggap ng dugo ay nagsisimulang mamatay. Ito ay isang medical emergency. Kung ang blood clot naman ay mabuo sa isang artery na papunta sa utak, o kaya ay isang clot mula sa ibang parte ng katawan ang maglakbay at bumara sa ugat sa utak, ang mangyayari ay stroke. Katulad ng heart attack, ang parte ng utak na hindi nakakatanggap ng dugo ay nagsisimulang masira. Depende sa kung aling parte ng utak ang apektado, ang stroke ay maaring magdulot ng patient with partial paralysis, patient struggling to speak after stroke, patient with visible stroke symptoms, at a stroke, panghihina ng katawan, hirap sa pagsasalita o mas malala pa. Kaya napakahalaga na maintindihan natin kung paano nangyayari ang atherosclerosis dahil ang simpleng plaque buildup ay maaring mauwi sa mga life-threatening na kondisyon tulad ng heart attack at stroke. Pero may pag-asa, mga katriviani. Ang siyensya at medisina ay may mga solusyon para sa mga baradong ugat. Isa sa mga pinakakaraniwang procedures ay ang angioplasty. Sa procedure na ito, isang manipis na tubo na may maliit na balloon sa dulo ang ipinapasok sa ugat, kadalasan sa braso o singit, at ginagabayan papunta sa baradong parte ng artery. Pagdating doon, pinapapalobo ang balloon para itulak ang plaque palayo sa gilid at buksan muli ang daanan ng dugo. Madalas, kasabay nito ang paglalagay ng stent, isang maliit na mesh tube na parang spring ng ballpen para panatilihing bukas ang artery. Wow! High-tech, diba? Ang mga procedures tulad ng angioplasty at stenting ay tunay na mga lifesavers. Nagbibigay sila ng agarang solusyon sa mga critical na pagbabara at ibinabalik ang daloy ng dugo sa puso o utak. Para silang mga superhero plumbers na inaayos ang ating internal plumbing system kapag ito ay nasa bingit na ng kapahamakan. Ang mga medical advancements na ito ay nagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa maraming tao na magpatuloy sa isang malusog at produktibong buhay. Isipin niyo na lang kung gaano karaming buhay na ang nasagip nasagip dahil sa mga kamangha-manghang teknolohiyang ito.
Talagang dapat nating pasalamatan ang mga doktor at siyentista sa likod nito. Ngunit tandaan natin, mga katriviani, ang mga procedure na ito ay hindi cure. Sila ay mga treatment para ayusin ang agarang problema, pero hindi nila tinatanggal ang underlying cause ng atherosclerosis. Kung pagkatapos ng angioplasty ay babalik tayo sa dati nating unhealthy lifestyle, paninigarilyo, pagkain ng matataba at maalat, at hindi pag-iehersisyo, malaki ang tsansa na magkaroon ulit ng plaque buildup sa ibang parte ng ating mga arteries. Kaya ang tunay na solusyon ay nasa pangmatagalang pagbabago. Ang pag-aalaga sa ating katawan ay isang lifelong commitment, at ang unang hakbang ay ang kaalaman. Ang pinakamagandang balita sa lahat ng ito ay ang katotohanan ang ating katawan at ang ating mga arteries ay incredibly resilient. May kakayahan silang mag-repair at manatiling flexible kung bibigyan natin sila ng tamang suporta. Hindi pa huli ang lahat para magsimula. Sa bawat healthy meal na ating kinakain, sa bawat minutong inilalaan natin sa pag-ehersisyo, at sa bawat pag-iwas natin sa bisyo, tinutulungan natin ang ating mga ugat na manatiling malinis at malakas. Huwag tayong matakot sa mga medical terms tulad ng hypertension o atherosclerosis. Instead, gamitin natin ang kaalamang ito para gumawa ng mas matalinong desisyon para sa ating kalusugan. Kaya't huwag kabahan, mga katriviani. Ang pag-unawa sa kung paano gumagana ang ating katawan ay ang pinakamalakas nating sandata. Ang lihim ng ating dugo ay hindi na lihim. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihang alagaan ang ating internal superhighway. Sa tamang kaalaman, disiplina, at positibong pananaw, maaari nating panatilihing maayos ang daloy ng buhay sa loob ng ating katawan. Dahil ang malusog na puso at malinis na mga ugat ay susi sa isang mahaba at masayang buhay. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Hanggang sa susunod na paglalakbay sa mundo ng kaalaman, dito sa Matang Lawin.